Ah, inaaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest na inisyu ng R T C Branch forty-six ng Bacolod City sa kasong robbery with rape. Virgilio, ikaw ay may karapatang manahimik. Ano mang sasabihin mo, maaaring gamitin pabor o laban sa'yo sa kita ng hukuman sa Pilipinas. Ah, may karapatan ka rin kumuha ng sarili mo abogado. Kung wala kang kakayahan, bibigyan ka ng gobyerno ng isa pabor para sa'yo. Naintindihan mo? Tama ka muna sa amin.
Magandang hapon po sa inyo, Sir Virgilio. At kasama niyo po yung wife niyo.
Magandang hapon po, sir.
Salamat po sa inyong tiwala.
Trace.
Teresa, siya yung wife. Tulad ng sinasabi ko palagi rito, kapalit ng inyong tiwala, sinisiguro ko po sa inyo na maging matiwasay po inyong pagsuko at wala akong mangyari sa inyo at hindi ko ay masasaktan. Meron kayong gustong sabihin, sir, bago namin kayo i-turn over sa ating P N P Mandaluyong. Although ito'y, ang warrant ay galing sa Bacolod. Yung pong Mandaluyong P N P ang magkukustody sa inyo, sir. Anong gusto niyo sabihin, sir, bago ang lahat?
Sir, paano kung makulong ako na hindi ko gumawa, ginawa yung kaso na yan, sir?
Well, meron pong warrant galing po sa korte. Doon na lang po siguro sa korte pag-usapan yan. May abogado na po kayo.
Meron na po doon, sir, kaso hindi na ako nakapakita doon dahil tinutugis po ako nila.
<clears throat> Tinutugis, of course, kasi po, uh, siguro hindi kayo makita-kita. Kaya yun, eh, naging wanted kayo. Non-bailable offense to, ano? Kasi rape. Kasi kung ito po ay bailable offense, magpapiansa po kayo, karapatan niyo po yon.
Apa. Apa.
Pero kung nakalagay rito no bail, of course, hindi po kayo makakapag-bail. Uh, habang nilitis po yung kaso, kayo po ay nasa custody ng uh, B J M P. So, meron naman po tayong tinatawag na Public Attorney's Office. Kung wala kayong kakayahan ng private uh, uh, lawyer, yung pa po mag-provide sa inyo. Na yung sinasabi niyo po, hindi niyo po ginawa, uh, sa korte niyo na po sabihin yan. Okay?
Apa. Eh, hindi pa po lumabas yung warrant, sir. Tinutugos na po siya ng mga pulis at mga sibilyan. Kasi nga po, pinalabas nila na may patong siya na two hundred fifty thousand.
Pero tulad ng pangako ko po sa inyo, dahil po sa inyong tiwala, sisiguraduhin ko po na safe po kayo. Makarating kayo dun sa korte na kung saan ang warrant na ito ay nagmula hanggang sa kayo po ay makustody ng B J M P.
Opo.
Yan po.
Marami po sanang magtistigo niyan po. Kaso, nang nalaman nila na pulis yung kalaban, nagsi, ano po sila, si atrasan po.
Kayo po ay na robbery. So ano ra po yung ninakaw ninyo?
Wala, sir, yung sabi na cellphone po at saka pera at saka kwintas. Hindi naman po nako.
Cellphone, pera, kwintas na ang may-ari ay babae.
Opo, sir.
Tapos sinabi sa kaso ay nirape niyo po yung ninakawan niyo.
Opo, sir. Opo. Kasi po, sir, nung araw na yon, tinuro niya po ako na ako yung nag-rape sa kanya doon sa station na po kami, sir. Ngayon, sabi ng ni P O po rin doon, sabi niya, sigurado ka ba na siya ang nag-rape sa'yo at nag-hold up? Sabi niya po, opo sir. Ngayon,
Positively identified naman po pala kayo. Okay.
hindi po sir. Ngayon sinagot ko si sir na kung sigurado ka na akong nag-rape sa'yo, kung pwede, magpa-doktor tayo bukas. Ayaw niya po sir.
D N A.
Opo.
Opo sir, hindi, ayaw niya.
Okay, well, yan po sa presentation of evidence, pwede ho maisali yan. Pwede niyo po mabanggit sa inyong P A O lawyer.
Opo sir.
Malaking bagay po yan na, na yung paghamon ninyo po na magpa-D N A test.
Opo sir.
Siyempre, pagka nirape po yung isang babae, especially kung may nangyari talaga, pumasok, nagkaroon ng penetration and all, eh, makukuha sa D N A test.
Opo sir. Opo sir.
Kasi sir, bago ito nagkawarant, nagkakaroon po ito ng hearing sa piskalya, sa prosecutor's office po. At kayo po ay masasabpina. At doon po sa subpoena, may kita po doon yung complaint, specify po doon, and then may karapatan po kayong sagutin yon o hindi niyo po sinagot.
Eh, yung problema po, sir, wala kami natanggap na subpoena eh.
Ako po.
Mula nang, duma- nang nilaglag po nila yung ano, yung warrant. Wala po kami natanggap.
Ever since.
Opo.
Okay. Then, yan po ay pwede nyo sabihin din po sa korte. Malaking bagay din po yan na wala kami natanggap na subpoena, kaya hindi na kami <clears throat> nagkakaroon ng pagkakataon na para sagutin yung mga bintang, aligasyon, et cetera.
Opo.
So, pwede nyo pong banggitin yon. Magkakaroon po ng investigasyon. This is something a lot of people will be interested because this is not the first time na nakarinig ako na hindi nakatanggap ng subpoena yung accused at ang sunod na lang niya natanggap ay warrant.
Tama po.
So, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon para sagutin yung paratang sa kanya. Although, I'm not saying na he's telling the truth. Maaaring hindi siya nagsabi ng totoo, maaaring nagsabi siya ng totoo. Pero marami na akong na-encounter na ganitong klaseng mga insidente.
Sa totoo lang po, sir, ngayon lang namin nakita yun eh. Dito lang po sa inyo.
Paano po nalaman na may warrant kayo? Ba't kayo sumurrender?
Eh, chin, eh, nang pumunta po kami dito, yung chinek po ng staff ninyo na tawagan po yung station doon sa amin.
Tinawag, tinawag.
Ah, pumunta kayo na kusang sumurrender dahil alam niyo po na may warrant na kayo.
Opo.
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 Paano niyo po nalaman na may warrant kayo?
Eh, tinawagan po niya yung kapatid niya doon sa Bacolod.
Okay, at sabi may warrant ka, tapos chinek namin.
Opo. Opo.
Okay, Attorney Garrett.
Yes po, Sen.
This is not the first time I've heard stories like this na hindi nagkaroon ng pagkakataon sagutin ng isang accused yung uh, allegation laban sa kanya sa level pa lang ng fiscal uh, prosecutor.
Yes po. Yes po, Sen.
Uh, gulat na lang siya at meron siyang warrant. Why does this thing happen?
Opo. Ah, usually po, Sen, nangyayari po yan kapag ka doon po sa investigation form na pinipirmahan ng complainant or ng law enforcement, maling address po yung nakasulat. Hindi po yun yung tamang address ng respondent. Kaya tumutuloy po ang preliminary investigation nang hindi po siya nakaka-receive ng subpoena.
Okay, so pwede niya ipakita and later on sa korte yung address niyan tunay plus yung address na kung saan, uh, kung ano yung meron doon yung prosecutor's office.
Yes po. Yes po, Sen. Kailangan po pumunta po ng korte, tapos Mag-file po ng tinatawag na motion for reinvestigation. Normally, Sen, prohibited na po tong motion na to to avoid delays. Pero in cases po na walang due process, dahil tulad nga po dito, hindi po siya nakasagot sa level ng piskalya, binababa po ulit ni judge sa piskalya para mag-preliminary investigation po muli.
Pag makapagpakita siya ng mga ebidensya na talagang uh, mali yung address na pinadalhan ng pis- piskalya at yung tunay niyang address ay iba, so yun yung sinasabi mo na pwedeng i-consider yan ng judge at ibabalik ulit sa piskalya para magkaroon siya ng pagkakataon doon sa fiscal level pa lamang na masagot niya kung ano man yung mga allegation against him.
Yes po. Yes po, Sen.
Tama?
Tama po yun, Sen.
Okay.
Tapos po, ang ano po pwede nilang gawin pag nakita po natin na sinadya talaga ng complainant na maling address ang ilagay. Uh, sworn document po yun, Sen. So pwedeng makasuhan ng perjury yung taong sinadya na mali yung address.
Yeah, like I said, maaaring sasabi siya na totoo, maaaring hindi. So, ma'am, dito, hanggang salita lang tayo, in the end, nasa korte po yun, whether kung pagbibigyan kayo o hindi. Sige na po, kahit na anong paliwanag nyo ibibigay dito, sir, there's nothing more we can do. Kasi sabi nyo, surrender kayo, kami po, ipoprocess lang namin surrender nyo. Wala ho kami magagawa. Kasi ito po, galing sa korte. Okay, so ipapapasukin na po namin yung mga pulis para ma-turn over na po kayo.
Sir,
Sa,
sir, baka sa pagdating ko sa ano, sasaktan nila ako, sir.
yun nga po ang sabi ko kapalit, sir, eh. Pag surrender sa akin, sinisiguro ko walang mangyari sa inyo. Missus, gusto mo last word? Mensahe ka sa kay Mister?
Wala. Tiwala na po tayo kay sir. Nag-aantay lang po kami ng resulta po. At saka, hindi mo naman ginawa yan eh. Pinagbintangan ka lang naman eh.
Again, ma'am, sa korte niyo lang po ipaliwanag yan at magkakaroon po kayo ng abogado at yung abogado po ang siyang pagsasabihan niyo lahat ng mga hinaing ninyo at yung abogado ang magagawa ng motion sa korte tulad sinabi ni Attorney Garrett na i-explain niya na kanina yon. Okay. Sa ngayon, proseso po ito, may warrant, kailangan ma-serve po ito at salamat po sa pagpunta niyo rito. Kasama natin, hindi ito pulis ng Bacolod, kundi pulis Mandaluyong, pinakamalapit. Uh, mga warrant officer sila. Sila ay sina Police Staff Sergeant Renesar Robles, Police Staff Sergeant Emmanuel Ramos, and then Police Staff Sergeant Rafael Calion. At uh, arresting officer ay si uh, Police Captain, yan, Glenzor Vallejo, Chief Warrant Section, Mandaluyong P N P.
Uh, Captain uh, Vallejo, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po sa inyo, sir.
Salamat po sa pagpunta, Captain, sa, sa maiksing panahon na biglang pagtawag namin sa inyo.
Opo, sir. Ah, sir.
So, ano magiging proseso? Pakipaliwanag po sa kanya, sir. Uh, kayo po ay taga Mandaluyong dito and then yung warrant po ay nanggaling po sa Bacolod.
Ah, yes, sir. Ah, ganito po 'yon. Ah, itong ah, warrant po ni Mister Virgilio Villaflor po ay ah, aming uh, isi-serve po. Matapos po itong ah, i-serve ng aming ng Mandaluyong ah, warrant at subpoena section ay ah, agad po naming iinformahan yung concern na court po na para po ah, sa issue po nila ng ah, commitment order. Ganun din po ang um, ating P N P doon po sa may Minuyan, Occidental Mindoro, sir.
Ginawa yan. Okay. So, yung pagta-transport po sa kanya from here going there, paano po maging uh, sistema niyan?
Mm. Ah, yes, sir. Ah, pag naka-receive na po kami ng ah, commitment order po galing po ng ah, Bacolod Court po ay ah,
Uh, itong uh, branch forty-six ng Bacolod City, pag na-receive kayong commitment order, ano po mangyari, sir?
yes, sir. Ah, amin po siyang ah, agad na iti-turn over po doon sa ah, pinakamalapit po na jail facility po natin doon.
It, ita-transfer niyo po, sasama niyo po, o hintayin niyo yung mga taga Bacolod P N P ang pupunta rito para magkaroon ng turnover dito at dalhin siya doon.
Pwede po, ah, cl- close coordination na lang po kami sa kanila, sir.
Okay. Tulad ng ginagawa ko dati rito, sir, kayo po ay magbibigay ng inyong commitment sa akin na walang mangyari sa kanya.
Opo, sir. Ah, sinisiguro po namin, sir, na wala pong mangyayari kay Mister Villaflor po.
At kung sino man po yung pulis na ipag-turn over niyo sa kanya sa Bacolod o kung kayo po ay pupunta sa Bacolod, siguraduhin niyo po doon sa iti-turn over niyo sa kanya na police warrant officers o kung sino pa man mga yon hanggang sa makarating sa korte, siguraduhin niyo po na hindi siya masasaktan.
Opo, sir. Ah, makakaasa po kayo na aming siyang ah, pangangalagaan po, sir.
Ayun, yun po yung kapalit ng kanyang tiwala sa akin. Dahil kapag meron pong nangyari sa kanya, it will be something na I'll take personally. Ako po ay sasama ng loob at uh, I will raise hell na managot ang dapat managot. Kasi ayoko marinig na nang agaw ng baril. Wala pong ganun, sir, ha?
Opo, sir. Ah, hindi po mangyayari, sir.
Ayoko marinig na nagbigti.
Opo, sir.
Wala rin po, Kap. At ayoko rin marinig na tumakas kaya binaril namin. Wala rin ganun, sir.
Wala pong mangyayari ganun, sir.
Okay, very good. Yun na po, kasi iniwasan ko po yung mga ganong klaseng uh, senaryo uh, in the past. Captain Opaya, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Ah, good afternoon, sir.
Opo, yung uh, napaglabasan ng warrant of arrest po uh, dyan sa Bacolod, Branch forty-six, ay nandito po sa amin, tinurn over na po namin, sumurrender ka sa amin, tinurn over po namin sa Mandaluyong P N P. So, pagdating po dyan, eh, yung itong suspect ay matiturn over sa inyo. So, gusto ko po ng commitment ninyo na wala po mangyari dito po sa na-issue ng warrant, Captain.
Ah, yes po, sir. Ah, walang mangyari sa kanya, sir.
At kapag may nangyari po sa kanya, eh, alam niyo na po, ang sinasabi ko palagi rito, manggagaliiti po ako at pag ako'y nanggagaliiti, eh meron at meron po managot.
Ah, ah, yes po, sir. Ah, i ah, guarantee namin na walang mangyari sa kanya po, sir.
Ayon. Yan lang po. Salamat, Captain Andy Ofalia, sir. Station Commander, Station seven, Bacolod City, P N P. Mabuhay po kayo, Captain Ofalia, sir.
Yes po, sir. Ah, thank you, thank you at sa programa niyo, sir, na at least ah, natutulungan kami na maganap yung trabaho namin, sir.
Thank you po.
Thank you, sir.
Sir, ayan na po. Napakagandang assurance at mga kaibigan ko po ito sa Mandaluyong P N P. Napakabait po yung mga ito.
Sir, yung ano ko lang, ilang buwan kaya ako dito, sir, ma ano.
Eh, yan, hindi ko na po alam. Nasa korte na po yan.
Kasi po, sir, yung pamilya ko po andito din eh.
Opo.
Eh, baka pwede, sir, hingi lang kami ng tulong ng pamasahe nila para makauwi sila sa amin.
Ah, pamasahe po, Nino.
Yung misis ko at yung mga anak ko, sir.
Wala kayong pamasahe.
Wala na po.
Bakit wala kayong pamasahe, ma'am? Papuntang Bacolod. O, di, tatawagan natin yung D S W D. Okay? D S W D meron.
Ko-coordinate na po natin, sir.
May programa yung D S W D. Uh, yun po, balik probinsya, meron sila.
Balik.
Tutulong po kami. Bahala na po yung D S W D sa inyo. Uh, may contact tayo doon. Mag-provide lahat ng kailangan yung pamasahe and all. Okay? Sige, sir. Good luck na lang po sa inyo, sir. Uh, Mister Villaflor and Missus Magandang hapon po.
Sige, sir. Maraming salamat, sir.
Sige po, sir.
Ayan, doon nyo lang po pusasan sa labas at basahan nyo po ng Miranda rights. Salamat po, Captain, ha. Thank you, Captain. Thank you po sa inyo.
May body cam din sila, sir.
Nakabody cam pa. Yan ang gusto ko. Yan ang pulis.
Opo, naka-body cam sila, sir.
Oh, see?
Sige po.
Kompleto recados. Okay to Mandaluyong P N P. Talagang noon pa man, magaling to.
Opo, kaibigan talaga natin sila Captain Vallejo. Opo.
Opo. Sige.
Salamat, sir. Magandang hapon po.
Thank you po, Captain, ha. Thank you. Yes, sir. Thank you.
Ikaw si uh, Virgilio Villaflor, Inosa, mga pulis Mandaluyong kami, uh, warrant section, together with the R M F B and C R P O, sa Intelligence Unit ng Mandaluyong City Police Station. Uh, inaaresto ka namin sa bisa ng warrant of arrest na in-issue ng R T C Branch forty-six ng Bacolod City sa kasong robbery with rape. Virgilio, ikaw ay may karapatang manahimik. Ano mang sasabihin mo, maaaring gamitin pabor o laban sa'yo sa kita ng hukuman sa Pilipinas. Uh, may karapatan ka rin kumuha ng sarili mo abogado. Kung wala kang kakayahan, bibigyan ka ng gobyerno ng isa pabor para sa'yo. Naintindihan mo? Tama ka muna sa amin.
Sir Virgilio, ano po ba yung gusto niyo pong sabihin at ano yung nararamdaman niyo po sa mga sandaling ito?
Siyempre, masakit sa akin, ma'am, dahil hindi ko nagawa ng bintang lang sa akin na hold up at saka rape. Naghanap ako ng hustisya, ma'am. Yun ang masabi ko, ma'am.
Sige, sir. Kung wala bang warrant, hindi mo talaga aaminin na ikaw yung may kasalanan niyan, sir?
Hindi ko talaga inaamin yan, ma'am, kahit doon sa amin binubugbog nila ako. Hindi ko talaga inamin yan dahil hindi ko talaga ginawa yan. two thousand seventeen ako nandun sa amin, ma'am. two thousand nineteen lumabas yung warrant na yan. Andun ako sa amin. Pinapasok nila ako doon sa amin na walang pinapakita na papel. Kaya umalis nila ako doon dahil gusto nilang umalis ako doon.
Sir, huwag kayong mag-alala. Ah, kayo naman po ay sumuko naman sa aming tanggapan sa Wanted sa Radyo. So, andito po, nakaagapay din ng ating kapulisan sa Mandaluyong.
Sir Tulfo, maraming salamat po dahil tinulungan mo ako na makarating dito sa Mandaluyong City Jail at hindi nasaktan ng mga tao. Salamat.
Raffy Tulfo isang